Eh, hello po mga kalaki! Alas onse na po ng umaga at syempre po ngayong alas onse po ng umaga mga kalaki, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers po para po sa ating lahat na masusuki dyan ha, na mga nag-aabang po ng mga lucky numbers po sa atin every, every, every day. At syempre po, masaya tayo ngayon kasi po nakapagpanalo po tayo ng five digit lucky numbers mga kalaki. Congratulations po sa ating winner po ng five digit lucky numbers. Nakakatuwa, di ba? Ayan po mga kalaki. At syempre po, ngayon pong alas onse po ng umaga, abay tutok na rito mga kalaki dahil mamimigay po tayo ng mga kompletong lucky numbers po para po sa inyong lahat. Baka malay mo naman, matarget natin ang milyon ngayon, di ba? Kung ready ka na, abay halika na, kunin mo na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. At syempre, uh, ang ipamimigay po natin ngayon, mga kumpletong lucky numbers na six digit. Ano po? Umpisahan po natin ngayon sa abroad. Kunin nyo na po mga listahan ng mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers abroad. Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Number eighteen, number sixty-one, number thirty-seven, number thirty-nine, number forty-three, number fifty-five, number fifty-two, number twenty-four, number eleven, at number nine. Ayan po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. Isunod naman po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers natin ay number twenty-six, number thirty-three, number eight, number twenty-nine, number thirty-seven, number thirty, number sixteen, at number twenty-one. At isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-six, number thirty-five, number thirty-four, number twenty-nine, number, ano to, number twelve, at number seven. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang six digit one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po mga kalaki ang mga six digit lucky numbers ng one to twenty-nine or one to twenty-five. Number three, number twenty-four, number fourteen, number ten, number seventeen, at number twenty-two. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number two, number five, number six, number six, number eight, at number three. Ayan po mga kalaki ang six digit zero to nine. Isunod na po natin ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number fifteen, number twenty-seven, number twenty-two, number thirty-eight, number nineteen, at number fourteen. Ay, hindi, number nineteen lang. Ayan. At syempre po mga kalaki, tapos na po yung mga lucky numbers abroad. Dito na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices mga kalaki ng mga six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight, six digit lucky numbers. Kaya eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers na yan. Pilipinas, handa ka na ba? At syempre po, bago po natin ibigay yan sa mga nais pong makatanggap po ng mga lucky numbers na libre mga kalaki, dapat po nakapollow po kayo sa legit na account. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na merong three hundred seventeen thousand followers. Check kami po yan. At meron po tayo second account, Red Parunquin din po, naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account po natin sa Facebook at meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Meron po tayong TikTok mga kalaki, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na legit na legit na account natin mga kalaki, kung saan pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, mag-request at magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay na-comment ng comment, share ng share ng video, heart ng heart at naka-follow, automatic po bibigyan kita ng lucky numbers na libre. Ipapadala ko po yan sa messenger mo. I-check niyo po yung messenger nyo. May lucky numbers kayo na katulad ng ginagawa natin sa iba. At tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin three days po bago natin palitan. At wag na wag po kayo magsasawang tumutok dito dahil legit na legit po na nakakapagpanalo po tayo ng numero. At syempre po sa mga sasali po sa private consultation, ito po makinig. May membership po ang private consultation. Kami po ang magbibigay ng tatayaan mo sa loob ng three months, laban mo dyan sa Lotto Abroad at Lotto Pilipinas. Iko-code ko po ng magaganda ang mga lucky numbers nyo mga kalaki. Kami po ang sasagot sa three months nyong tatayaan. Ito po ay wala pong pilitan sa mga may gusto lamang po. Kaya kung interesado ka, message ka na sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang mga uh, makakausap mo ako po at hindi po mga ibang tao mga kalaki. Okay, at syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang mga lucky numbers namin, pinopost natin ang mga nananalo. Kaya kung ako sa'yo, magpa-member ka na, bibigyan pa kita ng discount. Ayan, syempre po mga kalaki, tutok-tutok na rito. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga six digit lucky numbers Pilipinas. Eto na, ang six forty-two. Wow! Ang six forty-two six digit lucky numbers mo ay number fifteen, number forty-one, number twenty-eight, number thirty-three, number seventeen, at number twenty-six. Ang six forty-five, ito na po ang six forty-five, number thirty-seven, number forty, number twenty-nine, number twenty-three, number ten, at number eight. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number, ang kati ng likod ko, number six, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-seven, number forty-two, at number eleven. At ito naman po ang six fifty-five. Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number forty-seven, number forty-four, number thirty-three, number twenty-one, number eighteen, at number fifty-one. Ayan. At syempre, ito na po ang pinakalas ng six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Number seventeen, number twenty, number twenty-eight, number thirty-two, number forty-three, at number forty-nine. Ayan, kompleto na po mga lucky numbers mga kalaki. Tutok-tutok na po. At syempre po, wag po kayong papahuli mga kalaki ha, dahil ang mga lucky numbers namin, kapag ka dumapo sa itapanood mo, ilaban mo yan. Huwag mo agad bibitawan. Pag sinabi kong three days, three days po mga kalaki, okay? At ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa, ito, happy, happy birthday po kay Ma'am Francine Ballesteros po ng Quezon City. Puro Quezon City, ah. Hello po sa inyo. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver dyan sa may Gerona Tarlac. Oh, hello po sa mga taga Gerona Tarlac. Maraming maraming salamat po. Kumakain ako dyan sa ano, lagi ko sinasabi sa Taksya po. Ayan, hello po sa isdaan. Maraming salamat po sa mga driver ng mga tricycle dyan. Shout out po sa inyo, mananalo, mananalo tayo. At kay, kay Ma'am Francine Ballesteros, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po. Good luck.